Kaya yung mga basher na mga walang kwenta dyan, baka isunod kayo iburol, katulad ng isa binurol na.
<laughs> Ay, oo, mga, pangkas yung mga fans namin.
<laughs> Binurol na isa eh. <laughs> Ayan guys.
<laughs> My God, ah.
Ayan. Binurol na isa eh. Ayan. Tumaya ako 2 pesos lang. Ayan guys, napashare ng live. Pa-shoutout po Juan David. Hello. Ayan, hello po. Ayan.
Tuwan-tuwa si
Kuya, sabi ni Jocelyn. Hi, Jocelyn. Why, Jocelyn?
Kain po, kuya.
Ayan. Guys, pa-share ng live. Yung link nasa comment section below. Mag-register kayo dyan at maglaro.
Mamaya ko nakainin ko pa.
Kainin mo yan. Ayan, ka naman. Ligong-ligo talaga lagi si Annalyn, eh, no?
Ah.
Sana naman, pag uwi mo ng Boracay at pag uwi namin ng Manila, diretso outing tayo. Ay! <laughs> Gusto ko kasi makita na naka-swimsuit si Annalyn, tapos ikaw may pabakat ka na blue. Huwag mo kami lokohin sa pa-blue short mo. Kailangan gusto namin makita personal yan.
Baka, Dindong, baka naman.
Ayan. Nalilito na ako sa blue short. Ano ba yung blue short? <laughs> Yung may pabaka. Ano ba yung bumabakat doon? Ayan.
Alam mo na yan.
Gusto mo ba magpabakat din ako? <laughs> Ayan. Ayan. Hello guys. Guys, support natin guys. Done register. Thank you, Labuen. Ayan. Oh. Ay, maraming maraming salamat, Myra Laceda Ferran. Salamat sa 1,000 star. Thank you so much.
Thank you po.
Salamat ka kay Ma'am Meran.
Thank you po, Mami Maria. Mira.
Mami Myra, Mami Myrna Meran.
Mami Mari. Mami Maria. Ay, hindi ko na
Thank you so much po sa 1,000 star. Napakalupit naman talaga. Baka may hahabol dyan. Oh, 'di ba?
Ano naman?
Alam ko guys, lagi na wala yung internet.
Bilog na bilog mata ko.
Nawawala internet. Ayan. Alam ko guys, minahal nyo kami. Siyempre ayoko namin kayo nalulungkot, 'di ba? Kaya ibigay nyo muna sa amin ang araw na to.
Hey!
Ayan. Guys, yung link po nasa comment section below. Jovan David Production, Kuya, tuloy ang Lindo. Yes po, walang mababago dyan. Bigay nyo muna sa amin yung araw na to. Sana nag-usap na kami ni Dindo Goods na wala nang problema. Kaya sana, wala namang nangingialam.
Papa, ayoko na pa.
Busin mo yan. Papayat ka na naman dyan. O, pa-share na live, share the live, share the live, share the motherfucking live!
Tumataba na nga ako.
Share the live, share the live, tap the live, tap the live. <laughs>